So guys, andito tayo ngayon sa pinakadulo ng Buraotan. Ayan, makikita naman ninyo doon ay hmm, ito yung pinakadulo ng Buraotan. Hi! Magandang umaga! Hindi ka pa nakalatag?
Ano, maglalatag pala ako.
Ah, maglalatag ka pa lang. Hmm. So dito tayo kay ma'am kung anong paninda niya dito. Ah, mga epoxy-epoxy lang din. Magkano ganyang isa nimo, ma'am? Ito, sampo lang daw? Ah, tatlo sampo. Tatlo sira, tatlong piraso, sampung peso. Ang mura naman. Ah, oo, kasama daw ang cutter, singkwenta.
Yung yung bala, oh. Yung kulay dilaw. Freebie po yan, freebie. Ano yung mga lalagyan?
Ay, ito guys, oh, panghidhid sa kalyo. Ito. Hindi, ito din, oh, may naka, nakabalot na ano, mouse. Ay, hindi to mouse. Saan pala? Kuya, para saan to, kuya? Sa lamok?
Ano po ito? Baser.
Ah, okay. Ito, ang dami. Ayun. Ito pa rin yung sa tsinelas, oh.
Marami pa kayo ma... Ano yan. Dapat bumili ka na sa akin. Mawala na yan mamaya.
<laughs> Ay, ang daming pang, ang daming paninda ngayon ni Kuya, oh. Kuya, mga ganun mong laptop, magkano naman ganun po? Eto to.
What?
one two, yung malaki, one thousand two hundred. Ito, may mga, ano, hindi ko alam kung ano ba tong nakabalot ni Kuya dito. Ito, may mga, mga signal-signal dyan, oh.
Ganon din po.
Magkano dito ganito, be?
two hundred lang ate.
two hundred pesos ang bag, no? Pang ano? Ayan, two hundred pesos. Yung sinturon, be, magkano?
one hundred lang po.
one hundred ang sinturon. Ah, makita naman natin man na brand new, oh.
Ano ate, waterproof naman yan.
Ito din, oh. Uy, may buntag sa inyo. Asa man yung paninda? Ay, ganito. La, ah, parang dumami yata.
Oo, oh, eh, ano eh.
<laughs>
Madadagan lang, ano eh.
Ah, ah.
Di ba yung ano, pabawas na, dagdag lang sa kailangan.
Oo. Eto, may no, ganito, magkano?
Ah, uh, yan, ganyan, yung thirty.
thirty pesos lang to guys. So, may ano na siya.
Hmm.
May shoulder na.
Hmm.
Tapos ito, singkwenta ang mga ganito.
fifty.
Dito, oh, ito ha, Pasko na.
Um, <laughs> sige.
<laughs> Ang cute. Magkano ganito po?
Ano na lang, twenty.
twenty pesos. Pasko na, Pasko twenty, twenty pesos lang.
Papunta doon kuya, sa'yo to.
Apo, apo, apo. Dito lang po sa may ano, lamit.
Oh.
Lamit lang po sa
Oh. Oo. Ay, eto.
five hundred po, ma'am.
Mura lang.
Oo, oh, mamura po talaga ang side mirror, ang side mirror, ano.
Uh, sa submeter.
Oo, mura po talaga yan.
Bago no siya, no? five hundred lang yung submeter. O, dito. Oh. Brand new na brand new.
Oo, oh, po.
Oh, tapos mayroon ding telephone, P L D T. Imong P L D T, magkano ni?
Ha?
Magkano?
two hundred po, two hundred.
two hundred ang P L D T. Yan dito, paswertihan lang talaga dito sa Buraotan.
Oo, oh, fifty po dyan.
Ito, fifty.
Oo, oo.
fifty lang dito. Dito sa Buraotan guys, ha, paswertihan lang talaga dito sa mga mabibili nyo. Ah, kape-kape na si kuya.
Kape pa tayo, ma'am.
<laughs> Sige lang.
Kape tayo. Um,
Oo. Ito kay tropa din yan, oh.
ah, uh, maiba po may dito. Si Kuya.
Oo, si kuya naman.
Yan, ito katabi ko.
Oo. Ah, kapatid mo?
Apo, pwede yan si Kuya.
Okay. Kuya, pwede hawakan? Magkano ganito mo?
one fifty lang yun po.
one fifty. Ang ganda naman ng style, oo. one hundred fifty to guys, oh. Kung gusto niyo itong mga ganitong style, pumunta lang kayo dito sa Buraotan. Di ba, Bino? Oh. Ah, uh, salamat kuya. Ay, ito, ang dami, oh.
Babalikan pa kain eh. Hindi mo sinukuti ko rin eh.
Kompleto pa ni siya, kuya. Magkano ganito mo?
one fifty po.
Oh, one fifty.
Papatexi.
Kompleto pa ni siya. Kompleto pa po. Wala pa siyang na, ano, na repair.
Wala pa, wala pa.
Hindi pwede one hundred. Hindi pwede one hundred.
one twenty here, tama na yan.
Kung one hundred, kukunin ko.
Sige, kunin nyo na.
Ah, sige. Pero magkano yan siya, kuya? Kayan?
Apo, gumagana po.
Magkano naman ganyan po?
Ay, kunin niya ata ni ate.
Ha?
Hindi, ano na lang, bablog na lang.
Mm-mm. Ito yung, ang laki naman itong lalagyanan mo sa binili ko.
Eh, wala po ko lalagyanan eh.
Ang laki-laki naman. Pero,
Kaya lumalapit ako sa'yo eh, wala ka sa battery mo eh.
Ma'am, may ano, may bala yan, baka pumutok.
ah, magkano naman ganito, kuya? forty pesos. Ito, forty pesos lang to guys, no? Oh, mayroon pa rin mga ganitong sapatos. Ay, eto. Eto kuya, mga, magkano naman ganito kuya? one hundred. Itong ganitong sapatos, one hundred. Hindi ko alam kung anong size nito. Siguro mga size nine. Kasi malaki. Tapos andoon pa rin yung mga helmet, oh. Mm. Ay, ito. Pangtulak niya, oh. For sale seven hundred. Yan, seven hundred. Ito yun, oh. Pag nagbuhat kayo ng mabigat.
Makita ito. Apon. Mga tumalik naman. Oo. Kaya gumamit ako ng tubig, hindi makikita eh.
Ito, namimili din sila ni sir, oh.
Tago mo, mama.
Ano to? Ah, one eighty na lang yung ano, yung sampung piraso po. Lahat na. sampung piraso.
Sampung piraso, one eighty daw, sabi.
one eighty, dalawang daan yan, boss.
Pag nakita mo, pag di ko inabot, sabi mo, kinakamusta ano, ano, hinahanap ka rito, sabi mo.
one eighty lang. Kasi boss, huwag na yan to.
Itong mga bag ni
Ito, one to, no?
Okay, magpapasukat dyan, oh.
Kuya.
Sukatan na kayo.
Lalabang ko yan, te.
O, ito.
Magkano ganito?
Oo.
Eh, ako ito, sorry.
Lalabang ko, ikaw na maglalaba.
<laughs> Oh, magkano ganito?
Original na Kipling yan. Hanggang dalawang daan, bigay ko sa'yo yan.
Hanggang dalawang daan daw itong bag na ito, guys, oh.
Eh, ako ito sa'yo, yung automatic mo.
Kipling yan.
Oh.
Yung automatic.
Sabi.
Bababad ko yan, te.
Ha?
Hmm? Ba mahal yan, Kipling yan, oh.
Ibababad pa? Ah, okay.
Ito, eight hundred.
Ito, ang daming bag.
Oh, kaso nahuhugot to. Ngayon lang, tumatakbo yan. Oo.
Anong tatak yan?
Ang takbo yan, to, patras, pabante.
Oh, tagos.
Dalawa yan, pati isa, automatic yan, no?
May mga ano din, no?
Ano, hindi. Quart lang yan, oh.
Ah, quartz, uh,
Video, no.
Coins dito. Ay, bakit ito, kuya, wala nang ano?
Tagos yan, eh.
Wala nang strap?
Ano yan?
Eto?
labo.
Magagawa ko yan, te. Swiss made do yan.
Oh, galing.
Oo, madali lang paggawa yan.
Okay, wait, sorry.
Oo. Ah. Mm-mm.
Ay, pabango mo daw eh.
Isang type lang na yan, oh. Malapad.
Ah, ito palang pabango.
Ganda na. Ito, oh, dalawa yan, oh.
Ang cute naman ito.
Yung isa na, pabango rin.
Yung may bilog niya, oh.
Magkano ang ganito maliit?
Yan, pre.
Ito, maganda.
Kwenta na lang.
fifty pesos ang maliit daw.
Ito kay Missus
Tap
Tanggal na ng plastic dyan.
Made sa babae yun, eh.
tapos, yung malaki, one hundred.
seventeen lang kasi bawas eh.
Ah, ito din, oh.
Bagay, may kukunin ka naman. Dami ano.
Bago naman kasi binili, seven hundred to, wala.
Guys, oh, ang ganda.
Mura lang ako magbenta, di kilala Boy Kaskas.
Nabukas na kapalit doon. Sa akin eh.
Nako. Dati ko na kilala si Boy Kaskas. Hindi naman ako dayo, taga-rail lang din ako, kuya.
Ito din, oh.
Solis.
Ito, kuya, magkano naman ganito?
twenty forty-four yan, hanggang dalawang daan lang, two fifty yan eh.
Oh, mm.
twenty forty-four pa yan, te.
Hanggang, oo.
twenty taon mo pang gagamitin yan.
Oh?
Oo. Thanks you yan, ayan, oh.
Mm.
Pwede maganda to sa mag-asawa.
Ay, oo, ang ganda nga.
Yung walang asawa.
Sabi niya, layo eh. Traffic oh.
Dalawang daan daw, sabi ni kuya.
Pakay ng taxi, isang libo pinayad.
Ito din, oh, may mga coins din na ganito.
Boss daw, boss, boss. Pero working yan.
Ay, umiikot-ikot, oh.
Ah, oo, tumakbo na, papunta, magpapalit. Hindi pa ako tapos, tumakbo siya para magpapalit.
Umiikot. Ito, ano to siya, kuya?
<laughs> Ito boss, ito, ito.
Pangtingin ng ano yan. Pangtingin ng mga brilyante. Kasi ng relo, ng brilyante.
Ah, sa brilyante. Magkano mga ganito po?
Sila boss, eh, no?
Ha?
Magkano ganito?
Ang ganda, three hundred sa pwesto yan, dalawang daan ako.
Ah, mm, oo.
Ganda lang yan.
Ito niya, madam, eh. Cellphone niya, cellphone.
Oo.
Eh, mga cellphone ano ng araw.
Nung araw, no, oh, vintage na.
Balik mo, balik mo, ate, cellphone ano.
City buy. Ha? Oh, bilhin mo na. <laughs> Eh, sorry. Magkano daw ganito?
one fifty yan, pero kung tatawaran, bibigay ko.
one fifty. Oh, ayan oh, mayroon pang baliktaran pala to.
Oh, te, baliktad mo ngayon, te, balik mo, balik mo.
Oh.
Back mo, back. Yan.
Yeah.
Ay, ang ganda.
Ay, cellphone natin ng araw talaga.
Uy, pero, oh, pero hindi na to gumagana.
Working pa yan. Wala charger.
Ah, working pa to. Working pa daw ito.
Mura lang magbenta, kuya. Huwag lang paggamit ko, ah.
Ang cute.
Sige gang, itanong mo gang.
Eto kuya, magkano?
one hundred lang, one hundred lang, one hundred na lang.
Oh, one hundred lang sa mga...
Tatawad hanggang eighty lang.
Oh, tingnan mo yung tatak.
Cute na.
Oo. Ang cute ng tatak, oh. Diba? Diba?
Visor mga boss, oh. Visor.
Electrical tape.
Ah, ito din, oh.
Kwenta na lang yan.
fifty daw, fifty pesos.
fifty pesos sa mga bote, oh.
Mm-mm.
Gumagana, oh.
Working daw tong ano, C C T V, dalawang daan lang.
Ikot ko muna para mailo.
Oh. Ay, hala, na, nalaglag. Working nga.
Babalik.
Working nga, kuya. Ano, bakit saan ba yun, kuya, galing?
Dito yan, oh.
Ah, diyan.
Tela niya, oh.
Antina pala yun.
Hindi nakakabit, eh.
Mm-mm.
Laptop. Lock ng laptop.
Eto?
Oo.
Sa kanila, kuya, sigurado mataas.
Lockdown.
Tumutunog yan. Pagkakabit mo, may seal ng number.
Magkano mga ganito?
two hundred. Ang dami kasama niya, nabili na.
two hundred daw. Mm-mm. Lockdown na laptop to, two hundred pesos.
Hindi, wala battery.
Working daw, walang battery. Andito. Rin na si kuya. Hi, kuya. Vintage na vintage to. Magkano? Bakit mo to binibinta chinilas mo, kuya? Mga ganito. twenty lang. twenty pesos ito, guys. Oh. Pwede na rin ako kasi kaysa wala kayong tsinelas. twenty pesos lang. Ay. Tapos ito din mga sapatos. Ato. Dami yung sapatos ngayon ni kuya. Oh. Itong ganitong sapatos mo, kuya. Oh, one hundred daw, sabi ni kuya. Ito, may mga stocking din, oh. Ay, li, ano to, leggings? No, ito. Ito, mayroong mataas ang takong. Eh, ito, magkano to? fifty. Mm. Ito, may sandals. Magkano na yung sandals, kuya? fifty din. fifty pesos ang sandals. Maraming salamat, kuya. Stick lang?
Hindi po, mga bakal po yan. Magandang quality.
Ah, mga bakal. Magkano lahat?
three thirty, eh sir.
Ah, three thirty. Oo, oh, mura na. Lilinisan na lang to.
Ito, ito, kwenta na isa, oh. Hindi, iba naman yung kasi ingo yan. Basta tingnan niyo.
Bakal? Bakal po? Ay, aloy?
Ay, ba't tingnan niyo naman sila?
Ay, oo.
Issue naman po yan, eh.
Oo, maganda.
Eh, tingnan niyo naman, eh. Parang naman, ano naman yun? Hindi pwede sabihin laglag naman po yung ano niyan, oh.
fifty, mura lang. Ilan ba yung piraso kay kuya?
Apat. Ito walang issue nga po ito, eh.
Apat.
Eh, mga kondisyon to.
Hmm.
Ay, okay lang po mismo. Ito po.
Hugasan mo na lang po yan.
Tama nyo na rin yan, ilinisin nyo na lang. Kaya nga.
Oo.
<laughs>
Eh, magbibi, walang tawad.
Hindi, binigay ko na, binigay na.
Walang tawad?
Kaya pa three hundred. Hindi, three thirty na lang para.
Kuya, three hundred na lang.
Binigay ko na nga, binigay ko na nga. Binigay ko na nga three thirty. Para ba yosi ako? Ano ba yosi na lang?
Hirap tumawad kay kuya.
Hindi ah.
Ah, ay.
Maganda naman ang kondisyon niya, magaganda ng forma.
Ah.
Magaganda.
Ah, okay na. Kaysa, pla kaysa plastic, no?
Oo, bakit lang?
Oh, alam mo sa three thirty, wala, hindi talaga kayo nakatawad.
Oo.
Magkano ba sabi niya kanina? three?
four hundred.
four hundred.
Taga saan po kayo, ma'am?
Maragondon.
Ah, ay, malayo din. Dumayo lang po kayo dito?
Nabili kami tuwing linggo.
Ah.
Bumili kami paninda lagi.
Mm, oo. Pero ano, nag-enjoy naman kayo dito sa Buraotan?
Aba, opo, alis linggo-linggo.
Marami na kami nakuha, pati relo.
Oo nga po, no. Kahit nga kami, sobrang nag-enjoy din kami. Pero ano, ah, dalawang ganito, three hundred.
Nakakabusog sa mata.
Mm, ay, ito mayroong ganitong kulay, oh. Yan. Dalawang pares, three hundred. Itong mga ganito.
one fifty yan. Kaso hindi ko binibenta yun, pampaswerte na.
Ah, one fifty daw, pero hindi binibenta ni Kuya, pampaswerte. one hundred na lang din, oh. Bakit mo nilalagyan, Kuya?
Sa pabena.
Pero ano to, hindi to okay na pera. Ay, putol na.
Hindi, hindi.
Tiniti.
forty.
Ito, ang cute naman nito. Magkano naman ganito, Kuya?
Mura ng twenty lang, di.
twenty pesos lang itong palawit-lawit sa bag, no?
Parang pinamimigay lang.
Ano to, Kuya?
Ah, ano, parang varnish, paint remover.
Ah, ah, kala ko mantika. Ito, magkano naman ganito?
Ano na lang yan, forty.
forty. forty pesos na lang to, guys, oh.
Mahigit na isang daan yan.
Baka mapagkamalan tong mantika, ha? Huwag mo ilagay sa kusina. Ano pong pangalan ninyo?
Renato David.
Renato David. Ito dito, mga cellphone na naman to dito. Ito din, mayroong ganito din, oh.
thirty lang, boss, thirty.
Mm.
Oh. thirty lang.
Uh, Isasaksak lang to. Pagtanggal mo, wala siguro.
Kailangan siguro, boss, ibabad ko sa drain siya eh.
Ah.
Ano yan, ilaw sa bike? Magkano ganyan?
Binibigay ko na, boss, ng thirty.
thirty na lang. Ay, kuya. Ito lang paninda niyo po. Ito lang yung paninda ni kuya. Ano ka lang, ano? Mm-mm. Ito lang yung paninda mo ngayon? Uh, uy.
O, ano?
Oo.
Mahiya.
Yan, hindi mahirap. Kaya nga Buraotan, di ba?
Nakita mo ah.
Oo.
Vlogger tayo nagsabi sa'yo.
Kaya dito kasi pwedeng tumawad. Pag kaya naman ibigay. Oo.
Taon na ako nagbibili dito, dahil ko pinamili.
Ah, saan, saan? Patingin nga. Ano? Ang dami mo nang pinamili, ah.
Dami akong pinamili eh. Oh.
Oo. Pero okay naman din yan.
Taon na ako. Taon na ako nag-ano rito.
Uh, nangongoleksyon. Oo.
Dito lang ako nakakaipon ng gamit na mura eh.
Oh?
Oo.
Pero marami ka ng koleksyon galing sa Buraotan.
Marami na, oo. Puro dito lang galing halos mga gamit namin.
Uh,
Kaya nga kilala na ako ng mga dumaan rito.
<laughs> thirty. Ito si Kuya, lagi ang kasali sa, ba, sa vlogs ko. thirty pesos lang, no? Tapos ya dito din, no? Ito maraming mga bag ngayong display, ha? Ano pa ni siya, Kuya?
Oo, charger lang wala.
Ah, charger lang wala.
Charger bago bilhin.
Mm-mm.
Pili, pili,
Crocs ni Kuya. Eto kuya, magkano?
one hundred lang po yan.
one hundred. Eto maliit?
sixty lang po yan. sixty.
sixty lang ang maliit.
Sige po.
Ay, eto more, parang ano, parang astral to.
Nasa po lang yan.
sampung peso to. Eto, sampung piso. Ito may ribbon-ribbon, no? Eto, mga ganito po.
Mga fifty lang po yan.
one hundred fifty. May ribbon yung pang, pwede to siya pang alis, pang bahay, pwede rin, no? Ayan. Eto. Ay, magandang umaga din, kuya. Bakit dito ka na nakapwesto ulit? Ay, po. Ah, okay po. Cute naman ito. Magkano ganito po? Ha? eighty lang to guys, no? Kasi may mga nagpapatanong, may nag-comment kung papatanong magkano yung presyo ng mga laruan. eighty lang to. Ang cute oh. Kung may anak. Ano yan? Ah, power bank. Hmm. Charge lang, no? Magkano daw ganyan, sir?
seventy ba?
seventy? Oo. Ah, kailangan lang i-charge. Ito, ang ganda ng kulay nito. Kuya, salamat kuya ha. Oh, ma'am, salamat po. Eto, oh. Sila si nanay, oh. Dito pa rin yung sa mga sampo-sampo. Giniginaw yata si ma'am.
Kwenta na lang. Sampu kayo na.
Uy, ang cute ng bulaklak ni kuya.
fifty pesos lang po yan. Isang tali na yan, oh.
Isang
fifty pesos.
fifty pesos lang daw yung bulaklak.
Yun, oh.
Tatlo, kayong tatlo? Tatlo?
Shout out sa Giganggang.
Ah!
Shout out sa mga
Tat
Shout out sa ano ko, sa mentor ko kay Sir Ogie Bernardes. Sa ano yan? Referee, N C A A.
ah, si kuya.
Shout out sa mga alam customer namin. Dito lang yan sa Carmen Planas. Bili kayo rito.
Ah, ah, tatan itong mga sandok mo, magkano yan?
Ito, te, sa set yan, te, makasama sila. four hundred.
Ah, four hundred na ito, kasama na yan dyan.
Oo. Ayan, ayan, apat. Saka to.
Oo, ay mura na ha.
Oo, ito, ayan.
Oo, ayan, pwede ito lutuan ng mga Lucky Me.
Lucky Me, Canton.
Ito din.
Oo, lahat yan, apat.
Pwede ulam, sinigang.
Pwede ulam, mga minudo, oh, pwede. Pwede yan.
Oo. Mm, tapos ito din, oh, mayroong mga, ito gumagana pa, no?
Stapler. Oo, te. Gumagana siya. Wala na siyang bale eh.
Stapler.
Kaya hindi ko may testing eh.
Ah, mm, mm.
Walang bale eh.
Ito sa lababo to.
Oo, ito pangkulot.
Ah, ito magkano naman ganito?
Ito, te, fifty.
fifty lang.
Oo.
Ito, cute naman ang wallet-wallet mo.
Oo, sana ko yan eh.
Magkano to?
twenty lang.
twenty lang daw, twenty pesos, no?
Oo, twenty lang.
Yung sandals mo.
Ito yung isang dal seventy.
seventy pesos lang yung sandals buo.
Oo, buo yan. Oo, ay may kahon niya.
Tapos ito, pwede ito pang, ah, fifty pesos.
Ito, fifty. Yan, lahat yan, fifty.
Ito, fifty pesos lang to.
Oo, fifty rin. Pang basketball.
Oh. Pang basketball.
Oo.
Mm-hmm. Maraming salamat, kuya. Oh, oh, mag-asawa. Mag-asawa po. <laughs> Dalawang piraso. Mura na ha, two fifty. Pang display sa inyong bahay or sa bakuran ha, two fifty. Kasi may mga nag-comment sa atin, kaya papatanong sa magkano mga presyo ng laruan. Ito, magkano po, kuya? eighty lang, ganito lang po.
Eh, magkano yung Wonder Woman mo?
Wonder Woman daw po, magkano? one hundred fifty daw. Original?
Ay, walang ilong.
Ha? Okay, yan kay di-display lang. <laughs> Magkano? Natanggal yung ilong. Pero okay na siya. one hundred na lang daw yan si Wonder Woman, guys, no? Sabi lang, kuya, ha? Ato. Magkano ganito po? Ato, magkano ganito po? Sos. Salamat! Sige po. Papakita natin yung mga sandals sa mahilig mag-sandals dyan. Eto kuya, magkano ganito? fifty pesos. Eto oh. Ito brush lang talaga, sabon at saka brush lang kailangan nito, no? Eto may baso din, no? Oo. Ayan. Yan, yan. Ay! <laughs> Ah, eto may mga damit dito, oh. Eto kay kuya. Yan. Dami ngayong display nila, ha? Para ko. Ito may mga, eto, may mga pang display na, oh. Oh. Ito, ang cute ng kabayo, oh.
Kaya mo yung sampu boss. Ito, fifty pieces.
Mm-mm, si Kuya. Ito yung Japan Tolls ni Kuya, ha?
Madami na ni.
In the morning light, when the world awakes, I see your smile, and my heart just breaks. For all the love you've given and all that we share.
May laman, eh?
Puro kintab ka.
Oh?
Ha? Puro kintab.
Ay, ala, totoong alak ang laman nito, te?
Opo.
Oh!
Tubog lang doon.
Wa?
Parang tuba.
two hundred daw tong alak na ganito, guys, oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Nakasilyado nga siya, oh. Kakalasing din yan. Kakalasing din daw yung alak.
Ganyan naman to. Ito, ito na yung vlog ko.
Ah, hindi kayo ngayon pinapalis ngayon dito. Alak. Ah, okay. Salamat, te, ha. Oo, dito tayo, oh.
Light. Gumagana pa yung flashlight? Ito yung mga singsing ni Boss Alan, no? Ay, parang ang ganda naman ito sa kamay. Hmm. Yan.
Kuha ka na.
Eh, accessories, oh. <laughs> Ito yung mga relo ni Alan dito. Ito maganda, oh. Kulay green. No? Ito mga ganito po, magkano?
Kaya mura lang yan, five hundred.
five hundred lang to guys, oh. Nako, pag ito, pag umuwi ka ng probinsya, tapos bili kayo nito, nako.
Oo.
Kintab-kintab pagdating sa sayawan.
Ano to eh, pang bagets. Pwede sa bagets.
Oo, pang bagets. Bakit mura lang ang relo mo dito?
Ako?
Mm-mm.
Eh, mura ko lang nakukuha to, kaya mura ko lang din.
Mm-mm.
Tubo lang ako konti.
Oh, mahirap yung magpatubo ng malaki.
Opo.
Oo. Ato, ay ato bago.
Smartwatch, oh.
Magkano ang ganito nimo?
Uh, five hundred hanggang four fifty.
Ah, five hundred hanggang four fifty lang ito ha. Smart Swatch, Swatch ba yun?
Premium na yan.
Ito parang kakaiba.
Oh, wala na. Dalawa na lang.
Magkano? Dalawa na lang natira? Ang galing mo naman.
Ah, eh.
Magkano ang ganyan pala?
two eight hanggang two five.
Ay, two eight, tapos two five hanggang pinakalas two five. Oh. Yan, ito na lang. Dalawa na lang mapagpilian ninyong natira, no? Tapos ito dito, oh. Yan, kung kulang ang budget nyo, dito magkasya talaga yung mga budget nyo dito kay Boss Alan.
Oh, may bawas pa oh. Lalo pag napanood nyo kay Gangga.
Oo. Oo, may bawas pa yung relo nila.
May discount kayo sa akin.
Oo nga, may discount kayo dito kay Boss. Ito, may dalawang ano naman din humili.
Meron tayong Cartier.
Ay, oo. Eto.
Quality na siya.
Bago to, bagong labas to ngayon. Oo. Ito mga magkano naman to?
eight hundred na.
eight hundred. May tawad pa to.
Meron.
Mayroon pa.
May Cartier ka na.
Oo, salamat. Ah, Dalagang Bukid. Bigay ni Boss Alan sa'yo. Ay, ang ganda. Size seventeen. Bigay daw to ni Boss Alan sa'yo, ha?
isang libo na lang po. Original po yan.
Magkano ganito?
three hundred na lang.
Ah, three hundred daw tong mala. Ang laki naman ito.
Mga views niyo, yung views mo yung nag-iwan niya.
Ah?
Ay, oh, taga uno.
Ah, viewers ko?
Oh, mama ano naman yan eh.
Oh. Mm-hmm.
Customer ko. Napapanood kayo sa ano.
Ah, viewers para lang natin ito ang nag-iwan daw dito kasi masakit ang ampa.
Pinaiwan niya sa akin.
Pero bininta sa'yo or babalikan? Ah.
Pinaiwan. Pinaiwan sa akin.
Ah.
I- iyon na lang, benta mo.
Okay. Oh, maganda nga siya. Pero original, ha?
Original yan.
Oh, original.
Hindi siya peke.
Original po siya.
Original yan.
Ayan nga guys, no, natapos na yung vlogs ko doon sa pinakadulo ng Buraotan. So maraming display talaga, no. Iba talaga paglinggo kasi maraming display ng mga uh, latag-latag ngayon. So ayan nga, sobrang parang pakiramdam ko parang piyesta ngayon ang Buraotan.
Yan. Ah, bukas pala sila araw-araw, no? Dito, pagputok ng liwanag, pwede na silang mag-display. Sari-sari na dito mga paninda guys. Lahat nandito na, no? Yan, araw-araw hanggang alas diyes or hanggang alas onse ng ah, tanghali. Mas maganda pumunta kayo dito pag linggo or Sabado kasi maraming latag. So ayun lang nga guys sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So ayun lang. Bye!